Maday, dado na daan, utang na daan sa bahay. Para di malimutan.
Sige, wa na na tanan book.
Kinsay wala pa?
Okay, wala na sa tagaan. Baro lang sa kaniha.
Oh, baro lang sa Ako si Ma'am Eden Baro.
Isa
So, Baro na ta. Are you ready? Yes, be. Tanaw na ko ready na ba gyud? Unsa galito inyong story pag last Saturday? Kinsay kay numdom? Nagdala ra ba mig mga prize prize? Ayaw gajud mo absent. Oh. May mga prize diri, kinsay makatubag, tagaan na mo og premyo. Ug kana sad walay absent ini graduation na apod nay reward or premyo, award ba, no? Naman tay awarding i graduation, no? Now, mangutana ko. Naminaw ba mo sa story last Saturday? Absent man ko diri, no? Kay dito man ko sa Southern Leyte. Unsa man to'y story last Saturday? Alag, about the Jesus. Unsa man to? Nga nagunsa man? Okay, nagbuhat si Jesus og Oh, unsa ti pangalan nimo ga? Oh, si Princess. Okay. So kung maka-answer ka first, buhat sa Diyos ang tao, lalaki o babae, ana or babae. Ano man ang no hair? Lalaki o babae sama sa iyang dagway. Ah, ano no? Para di mo kalimot. Sige, once more. Sa iyang dagway. So, gwapo og gwapa. Pareho nimo og nako ayaw sugot nga inon kag batignaw ano. Ingon ang Bible, ayaw pag ginana kay ingon ang Bible, ang Ginoo nagbuhat sa tao, lalaki ug babae, sama sa iyang dagway. So kung imo ko baby ayo, gibaby ay nimo si God. Kay gibuhat ra ba ko sa iyang dagway. Ana na siya kung ibuli mo mo na itubag. Kay mao na siya tinuod, mao na siya naa sa Bible. Okay. Karon moadto na ta sa lesson 2. Be, unsay title sa lesson 2?
Ang dakong
Ang dakong problema. Unsa din ang dakong problema? Uy. Ha? Dito na sa garden, kompleto na tanan. Apa na ay dakong Problema, mga bata. Kay balo ba mo unsa ang pinakadakong problema? Mao na ang atong story karong adlaw. Si Adam ug si Eve dito sa Garden of Eden, nagka-problema sila. Kay usa ka adlaw ni Ana, naana siya sa page na ata sa kwan ha, lesson 2 ha, kani oh. Open your book, follow me. Oh, sa number 2. Si Adam ug Eve, samtang diha sila sa garden, mga bata, ang Ginoo nagbutang sa tanang butang, naghimo sa tanang butang nga nindot, apan naa didto'y usa ka kahoy. Namina mo? Unsa ganito na sa tunga sa garden ay usa ka kahoy, usa ka kahoy dito nga ingon si God, "Ayaw kamo pag kaon sa bunga ni ining kahoy." Unsa to, mansanas to?
Yes.
Oh no. Ako i-correct ha. Dili diay kato mansanas. Dili diay kato apple. Ang ingon sa Bible, ang ngalan sa kahoy mao ni Tree of the Knowledge of Good and Evil. Kamo kuno bi? Tree of the Knowledge of Good and Evil. Sa Bisaya pa, kahoy nga nag-ila sa maayo og dautan. Mao to ang ngalan sa kahoy, dili mansanas ha. Mura man gud siya mansanas sa picture, no? Oh, ingon si God, ayaw mo kaon, tanan pwede ninyo kaunon. Pero kani ayaw, no? Kaya sa panahon nga mo kaon mo, maabri ang inyong salabutan ug makasala kamo. Sige, mao sa kadlaw ni ana, iduol dayon si serpent. Diba mo si serpent? Has. Ito sa may kahoy, libot siya niya. Eba, Eba, kita kaning bunga? Ay, hindi kayo, no? Bitaw. Oh, ano man. Kaya nga, gusto ka mo tilaw? Ingon si Eva, dili ni pwede mo kaon na, bitin. Kay ingon si God, tanan pwede na mo kaunon except anang kahoya, kay mamatay mi. Ingon na bitin, dili uy. Di man tinuod nga mamatay mo, so ay gani oh. Lami kay ni. Kung tuod man, ikuha si Eva. Pagkit-kit niya, sika iyang mata, lami bitaw. Niya pagduol ni Adan, iya pud gi patilaw si Adan. Ug unsay nahitabo pag human nila kaon, nikidlat, nidugdog. Ug nakahibalo sila nga nakasala sila.
Kung sa ganito mahitabo kung mukaon sila, mamatay. Ngano wala man lagi sila namatay? Iba mo unsay namatay? Ang ilang spirit. Unsay namatay? Spirit. Imbes everyday maana si God nila. Eh, daman ni, basa naman mo. Sorry-sorry sila sa garden. Yes, God, narami. Nga happy ra sila, kaon sa prutas, kaon diri, kaon diha. This time, dili na. Kay ni disobey sila ni God. Ana na sila, hala, kahubo lagi ta. Okay po na sila, no? Kaya sa ganito yung ngalan sa kahoy? Pag-ila sa maayo o dautan. Before di ay galakaw-lakaw sila, gatawil-tawil ra to didto, wala ray malisya, no? Pero sa diyang nikaon na sila, nakaibaw na sila nga naghubo di ay sila, tago sila sa mga kahoy. Awa ninyo. Diba nasa picture? Hadlo kay sila. Kay nakasala sila, ingon din si God. "Oh, Adam! Eve, asa naman mo?" Tara, gitawag na sila ni God. Mi, ano hadlokman mo? Kay gahubo mi. Ha? Kay disobey man ka, sukad karon, imbis hayahay ra ka, mamunit ra ka sa mga kahoy, dili na makakaon siya o ang iyang pamilya. Ikaw po, Eva, imbis walay sakit mga anak, oh, inigbuntis niyo mo sakit, inig panganak sa mga anak. Oh, kana kuno mga anak ka kay mo usa ka tiil na sa kamatayon. Unya ang bitin, yun sa Kung kabalo ang mga bata, ang Bible nag-ingon, ang bitin, maglakaw na ang bitin sa una, magbarog na. Una na anak ba? Taas tayo, magkabot-kabot, ana, masayaw-sayaw. Sa dihang nakasa sila sa Ginoo, ingon na Ginoo, ikaw bitin, nag-iilad nimo si Eva, magkamang na ka sa abog. Muna ang bitin mo kamang. Di ba? Kung maana man galing siya, ulo ra, pero ang iyang lawas mag kamang kay iya ng silot gikan sa Ginoo. Nindot ba mo supak sa Ginoo? Hindi, kay naay mga bad nga consequence. Mao na ang pinakadakong problema sa tao. Unsa man ang SIN? Unsa man na? Sin. Or sa Bisaya pa, sala. Unsa to yung pinakadakong problema sa tao? Sala. Sala. Kanang musupak ka sa Ginoo. Tagay kong sample sa sala sa mga bata, di? Unsa man ang sala? Unsa man? O kana musupak.
Wala na ato. Unsa man si ate nga?
Wala kasi hapon ko diha.
Ibutang sa pangalan.
Ambi daw. Ambi daw.
Ha?
Ora na?
Wala nimo? Tayo?
Be, isa sa kamot, be, ang humana, be. Naa pa maghihapon, be. Asa na madapit? Pinakalas?
Drawing mo imong friend, kay imong share sa story.
O, last na lang na last. Then mag-grade na ta sa kuan.
Hinana lagot para sa iya oh, stick lang. Kaya butangag ngalan.
O kana, mo na inyo drawing mo, nahimulag sila sa Dios. Mo sila nag-ana kay gisilawan sila ni Jesus. Kay gikasabaan mo na sila, kay nakasalaman. Oh, nag-ana, nagmuhat ako sa Dios nga may pakigdait uban kaniya. Balik. Gibuhat ako sa Dios nga may pakigdait uban kaniya. Next. Ang sala nagpahimulag kanako gikan sa Dios. Balik. Ang sala nagpahimulag kanako gikan sa Dios. Ang sala mao ang bisan unsa nga gibuhat, gisulti o gihunahuna nga supak sa Dios. Balik. Ang sala mao ang bisan unsa nga gibuhat, gisulti, gihunahuna nga supak sa Dios. Okay na?
Prayer na dito si ma'am.
Oh, prayer na. Kanitanan. Okay.
Okay na? Sige, ako ang iyon ang mga bata sa pagtindog.
Nindot na, nindot na kay mahuna ka.
Kay mag-pray na ta.
Okay, tindog ta kay mag-pray na ta kani atong prayer, mao na atong prayer.
Okay na? Sige na, tindog na.